Ayan, dito na ako sa labas. Kanina nasa loob lang tayo, silip-silip. Ayan, magdamag, magdamag ang bagyong Uwan natin. Eh, ganito pa rin naman, ganito lang naman ang ano. So, pero sabi nila, nag 15 daw yung level ng tubig. Pero kanina madaling araw, ayan, oh, tingnan mo. Active na active pa yung aming mga tindera at ang aming mga customer. Oh, tingnan mo. Ayan, marami pa rin nagtitindang dito sa aming ano, sa aming lugar. Oh. Ayan. Diba? Alive na alive pa rin ang aming mga negosyante. So, pasyal tayo doon sa tabing ilog, mga kalungsod. Punta tayo doon. Ayan. Oh. Madilim pa rin, pero kasi dumanas na kami, kung yung dinanas ng iba ngayon na sobrang baha, sobrang ano, marami, yung maraming mga nawawalang ano or mga bahay, ganyan. Dinanas na namin yan nung Ondoy, kaya nga ganito na ngayon ang mga bahay namin dito, ang tataas na dahil nga sa mga baha. Ayan, hindi ka makakita dito sa amin ng ano, ng mga bahay na second floor lang, lahat na yan naka third floor, fourth floor, ganyan. Kasi nga, dahil nga doon sa experience namin sa Bagyong Ondoy. Ayan, sa Aling Nora. Aling Nora, kumain ka na ba? Hindi pa? Mamaya daanan kita. Punta ka sa bahay, kain ka ha. Magluto, magluto tayo.
Punta na lang ako mamaya doon.
Punta ka na lang ha.
Mamaya na lang.
Ah, kadami mo naman kasing mga abubot-abubot. Ah?
Yung ano lang yan, yung mga damit.
Mga damit?
Oo, saka yung ibang mga
Ang dami kasing abubot. Nung nakaraang bagyo, pinapunta ko yan siya sa bahay. Sabi ko, huwag mo nang dalhin yung mga abubot mo. Naku, talagang ayaw niya talagang iiwan yung mga abubot niya.
Sino?
Si Aling Nora. Kilala mo yon?
Ako?
Ah! <laughs> O, di ba? Kilala niya. Oh.
Ako dinala sa mga
Oh, dinala ka nung lalaki, di ba? Oh.
Doon.
Ah, sige, punta muna ako dito sa tabing ilog, tapos mamaya magluluto tayo, kain tayo sa bahay. Pero iwanan mo muna yung mga dala mo. Ha? Ah, sige.
Ano sa basura?
Ah, oo, basura ngayon. Oo. Pagdaan ng basura na lang. Ah, sige, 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 sige. So, ayan, umuulan na naman. Ganito naman, salamat naman ng Diyos eh. Ganito, ganito lang ang uwan. Sa bagay, ang NCR is signal number 2 lang, pero sa ibang lugar dito sa NCR, sa Quezon City, ang dami ng baha doon. Kaya pasalamat talaga kami sa... Pakita ko sa inyo ang flood control namin dito sa Marikina. Pakita ko sa inyo kung gaano kadambuhala.
Kaya pasalamat talaga kami kay Mayor Marcy, kay Cong Marcy Teodoro at kay Ma'am Maan Teodoro sa pagmamahal niya sa amin dito. Ayan, dito na tayo. Malapit na tayo sa may ilog Marikina. Ayan, tingnan mo. Nagtataasan yung mga bahay dito, di ba? Wala kang makikita ditong ano, yung first floor. Simula noong sinalanta kami ng Ondoy. Ayan, tingnan mo, ang lalaki na ng mga bahay, di ba? Ayan na ang ulan. <laughs> Ayan na naman. Ano lang siya? Hindi siya yung tuloy-tuloy. Hindi ko lang alam kanina madaling araw kasi ano ako, tulog ako. Pero gising ako ng hanggang alas 2. Tumuwang naman yung ulan kaya natulog na ako. Ayan, malapit na tayo dito sa may ilog. Kasi, Diyos ko, mukha ko, wala pa akong hilamos. <laughs> Pero siguro ngayon, makulimlim lang, pero siguro mga alas 9 na ngayon ng ano, umaga. Kasi kanina yung unang update ko, nasa loob lang ako ng bahay eh. Yung pinakita ko na hindi ako nagligpit ng mga paninda ko. Mga 8:40 na yun. Mga 8:40. Nagising lang ako dahil may bumiling yelo. Ay, tumaas ang Marikina. Tumaas siya. Tumaas. Kuya, anong level doon sa Marikina? Level? 14? Ah, okay. Salamat. O, yan, 14 daw. So, hindi na tayo siguro muna pupunta doon. Titignan lang natin tong ilog dito. Ayan. Oh, ayan. Flood control ba kamo? Oh, ayan. Higante at matibay na flood control na Marikina. Napakahaba niyan. Napakahaba niyan. Hanggang doon yan sa Tumana. Kung lalakarin ko siguro mga 1 hour and a half siguro sa lakad na ano, na normal lang. Mahaba yan. Ayan. Kung yung iba, isang bagyo lang eh gumuho na yung mga flood control nila. Dito sa amin, ilang bagyo na yan, iyan ang sumangga ng mga tubig dito sa amin. Ayan. At ang ilog ng Marikina, ayan! <laughs> Ang hangin! Ay! Tumaob ang payong. <laughs> Oh, automatic. Ayan yung tubig natin ng Marikina. Ayan. Ayan, at may nagdadala pa ng isda na. Ayan. So, level 14 daw ang tubig doon. Pag ginanahan ako ngayon maglakad, pupunta ako doon. Sige, punta tayo. Sabay, ganun eh. So, ayan.
Sabi nung lalaki na tinanungan natin is level 14 daw ang level ng tubig ngayon ng Marikina. So ayan, medyo lumaki. Kahapon pumunta kami dito, wala pa. Talagang ang liit pa. Ngayon medyo lumaki na siya. Pero sabi nila, lumiit daw yan kasi kanina madaling araw daw. Kaninang madaling araw daw is nag-level 15 daw siya. So bumaba siya ng 1 point. Oh, ang saya nila. Oh, hello! <laughs> Mga taga-munisipyo yun. Nagroronda sila kung ano na ang update ng kanilang nasasakupan. So, ayan. So, ayan, may nagdadala. May nahuhuli na? Ay, wala pa.
Lakas sa agos eh.
O, mabilis pa kasi ang agos eh. So, ayan, punta tayo dito mga kalungsod sa level ng Marikina. Dito sinusukat yung kung mag first alarm or second alarm or kailangan na mag-evacuate ang mga tao. Pero nakita ko update sa Facebook kina Mamaan, merong early na naglikas na yung may mga pamilya na mga matanda na talaga or may mga kapansanan, nag-early likas sila. Oh, so naka-ready na yung aming mga eskwelahan sa evacuation center kung ganun. Ayan, dito tayo. <laughs> Maglakad tayo ng maglakad hanggang <laughs> pagka napadpad tong payong sa hangin. Basa ang cellphone. <laughs> So ay, medyo madulas. Hindi pa naman ako nakabuta. Hindi ako nakabuta. So ayan, medyo malaki na yung, oh, medyo malaki na yung anong tubig natin. Ayan lang, ha. Uhuhu. Ang hangin, wow. Oh ho ho. Wow, malakas ang hangin. Ayan na. Medyo malakas ang hangin. Ah, hangin ulan na may kasamang hangin. Ay, ayan. Dito tayo. Tignan natin yung level ng tubig. Kung hanggang saan. Sa bagay, alam na natin kasi tinanong na natin yung lalaki. Pero puntahan pa rin natin. For update lang naman. Ooh.
Diba? Ito yung, wow! Ang lakas na ng ulan. Oh, oh, oh. Oh. Mabuti ang NCR, no? Signal number 2. Pero sa ibang lugar, kahit dito sa NCR, bahang-baha na kasi yung mga drainage nila hindi na maganda. Dito ko sa amin, maya-maya lang pinapakalkal ng mayura namin. Ay! Ay, nakakita ako ng ano. Ayan, oh, oh. Nakakita ako ng tainga ng daga kung tawagin. Kunin natin. Ayan. Ay, mamaya na lang. Siguro wala namang kukuha dyan siguro. Ah, mamaya kukunin ko yun, mga kalungsod. Tignan muna natin yung level ng ating tubig. Ayan yung level ng tubig ng Marikina ngayong umaga na to. So, hindi pa siya delikado kasi mababa pa lang. Ayan, tumaas lang siya bahagya. Pero kung magtuloy-tuloy itong ulan, hindi natin alam. Pero noon nga hanggang nag-90 eh, hindi pa delikado ang mga residente. So, ayan. So, pwede pang mamahinga ng maayos, matulog ng maayos na walang pangamba. So, ayan lang mga kalungsod, update for today ng Bagyong Uwan. At meron na rin mga video rito. Ayan, marami na rin mga kumukuha ng footage. Ayan, meron na tayong Abante. Ayan, radyo. Ayan. Malakas ang hangin, malakas ang hangin. Pero medyo okay pa. So mamaya uli mga kalungsod, balik tayo. And thank you, thank you for watching. Ayan.